Five reason bakit patok sa mga Pinoy ang Saudi Arabia. Yan ang pag-usapan natin ngayon mga Kabs. Hi mga Kabs, ako si Kabos na vlogger, isang O F W at housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Sa video ito pag-usapan natin ang limang rason kung bakit ako nag-apply ng housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. At bakit ito ang bansang napili kong pagtrabahuan, gayong alam naman natin ang bansang ito ang pinakamahigpit na bansa. Kaya wag na nating patagalin pa kung bakit patok sa mga Pilipino ang Saudi Arabia. Unang-una, madaling application process. Na ang ibig sabihin ay madali lamang magproseso ng mga papeles ang mga employer dito sa Saudi Arabia. Yes mga Kabs, two to three months makaalis ka na. Hindi gaya sa ibang mga bansa tulad ng mga Europe na abutin ka pa ng isang taon, dalawang taon sa paghihintay ng iyong mga papeles kung kailan ma-approve. Dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs, mabilis lang. At hindi sila mga Kabs mahigpit sa mga requirements. Kaya madaling pasukin itong bansang Saudi Arabia para sa ating mga kababayang Pilipino. Pangalawang rason mga Kabs, demand para sa mga Pinoy workers ang Saudi Arabia. Yes mga Kabs, demand talaga ang Saudi Arabia sa mga Pilipino dahil maraming opportunity at maraming pagtrabahuan dito sa bansang Saudi Arabia sa ating mga kababayang Pilipino. Kagaya na ng mga Kabs ng mga opportunity na housekeeping, gaya ko, kaya nag-apply ako dito sa bansang Saudi Arabia, mga nurse, domestic helper, engineer, construction worker mga Kabs. Yan ang mga opportunity mga Kabs na pwedeng pwede dito sa bansang Saudi Arabia. Pangatlong rason mga Kabs, mataas ang sweldo at tax-free income dito sa bansang Saudi Arabia. Opo mga Kabs, tax-free po dito sa bansang Saudi Arabia at makukuha mo talaga ang sweldo mo na buong buo talaga at walang kaltas mga Kabs. At tungkol naman mga Kabs sa mga health benefits ay libre po dito sa bansang Saudi Arabia kasi ang kumpanya na po ang nagbabayad sa ating mga benepisyo mga Kabs, katulad ng mga insurance pag nagkasakit tayo, check up sa mata, check up sa ngipin at iba pa mga Kabs. Libre na po yan mga Kabs sa ating kumpanya kapag tayo ay nagtrabaho dito sa bansang Saudi Arabia. Pang-apat na rason mga Kabs, malaki ang end of service benefits dito sa bansang Saudi Arabia na makukuha mo. Ang end of service benefits mga Kabs, ito yung kapag nag-resign ka sa isang kumpanya ay babayaran ka ng kumpanya sa iyong pagsiservisyo sa mahabang taon. At makukuha mo yan dito mga Kabs na walang tax. Buong buo mga Kabs, makukuha mo yung benefits. At kumbaga mag-resign ka man dito mga Kabs sa iyong trabaho pagkatapos ng ilang taon, hindi ka masisiro. May mauwi ka talaga na pera sa iyong pagsiservisyo. Kaya isa rin yan sa dahilan mga Kabs na maraming Pilipino na gusto magtrabaho dito sa bansang Saudi Arabia.
Panglimang rason mga Kabs, free accommodation dito sa bansang Saudi Arabia. Wala kang babayaran sa tubig, kuryente at iba pang mga kumot dyan. Libre mga Kabs ng kumpanya na ibibigay sa'yo dito sa bansang Saudi Arabia. Dito sa Saudi Arabia mga Kabs, kasama sa kontrata mo ang mga nabanggit ko na libre transpo, libre kuryente, tubig at accommodation. Kasama yon sa iyong kontrata mga Kabs. Dahil libre nga dito mga Kabs sa ating kumpanya na pinapasukan, may chance ka talaga mga Kabs na makapundar o makaipon dito sa bansang Saudi Arabia kapag ikay nagtatrabaho dito. At yan ang limang dahilan mga Kabs kung bakit maraming Pilipino ang gusto magtrabaho at makipagsapalaran dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs. Bago magtapos ang ating video mga Kabs, shout out muna sa ating mga kababayang housekeeping dito sa Saudi Arabia at sa Pilipinas. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ininyahan kita na mag-subscribe sa aking channel para manotify ka sunod na mga video na aking gagawin. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta. Ako si Kabos na Vlogger. Thank you very much for watching.